Ay, mga lodi, nandito si Ating Riva. Ito yung prinito kong ano, nasa picture kanina na nakita ninyo. Sabi ko, i-adobo ko na may itlog. Ito siya, guys. Prinito ko muna para maalis yung iba niyang mantika. Ang gagawin ni Ating Riva ay gunti-guntingin. Diretso na natin sa kaserola. Kunti lang ito. Hindi naman kasi masyadong kumakain yung mga amo ko nito. Basta may tagtatlong hiwa kami o tag-apat na hiwa, plus yung itlog, gulay, sabaw, okay na. Kasi palagi naman kami kumakain sa mga labas at saka mga order. Siya, guys. Ito yung ano ni Ate Riva. Pinaka-special sa kanila. Pero inano ko muna, pwede na siyang kainin. Mas gusto ko kasing nilalagay na ganito para ano, matansya ko. Ayaw din nila yung malambot o kaya ano, adobo ng amo ko. Kaya naisip ko, iprito ko muna yung karne para hindi sila maumay sa taba. At saka siya, hindi siya malambot. Nakokontrol ko yung kanyang ano, tigas mamaya sa aking pagluto. Kasi lahat ididirekta ko na. Damihan ko lang ng bawang, hindi ko lalagyan ng luya. Bawang lang siya, guys. At saka rock sugar. Ayan siya. Ayan. Tapos, marami akong bawang. Tapos, konting rock sugar. Lalagay ko na sa loob. Ayan. Tapos yung itlog. Para na, habang nakalagay na yung itlog, ito yung tamang proseso ni Ate Riva. Na pag ano. Kasi minsan naka-video na lang ang inaano ko. Ito, sweet and salty sauce na rin. Kaya hindi ka na maglalagay ng kahit ano. Hindi mo na siya lalagyan ng patis o kaya light sauce. Tama na ito. Damihan ko. Pagbukas ko kasi nito, konti lang yung sauce. Hindi ko masyadong binubuksan ng malaki kasi baka madamihan. Tansya ko na rin yung lasa, guys, dahil matagal na nagluluto si Ate Riva. Hindi ako paratikim sa mga niluluto ko. Ayan siya. Tama na yan. Lagyan lang natin ng konting tubig. Ang tubig ko, hindi yung nasa poso na tubig. Kung hindi yung napakulo na. Tansya ko na rin yung tubig niyan. Iluluto ko lang ng 10 minutes, luto na. Yan, guys. Yung malasahan lang ng itlog. Papakita ko. Dahil baka ma-on. Yan, Guys, para alam niyo yung ano ni Ate Riva. Ayan siya. I-reels ko na lang siya mamaya. Thank you for watching, guys. Ayan na lang. God bless.